Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Sa Tawag ng Dilim. Isinulat ni MR. Treo 26. Mahal na mahal ni Eli si Mira. 3 taon na silang magkasintahan. Pero dahil sa trabaho, napilitan si Eli na lumipat sa Maynila. Tuwing gabi, tanging video call ang tulay ng kanilang pagmamahalan. Isang gabi, Oktubre 24, habang nag-uusap sila, "Han, bakit parang madilim sa kwarto mo?" Wika ni Eli. "Ewan ko, kanina pa namamatay yung ilaw dito. Sabi ni nanay, baka may nang-aasar na engkanto." "Engkanto? Sa gitna ng bayan?" Tugon ni Eli kay Mira. "Sabi nila, kapag malapit na ang undas, naglalabasan daw ang mga kaluluwang di matahimik." Napatawa si Eli. "Baka nagkukulang ka lang sa tulog." Pero sa screen, may aninong dumaan sa likod ni Mira. Isang aninong matangkad, payat, at parang kumakaway. Pagkalipas ng ilang araw, nag-iba na si Mira. Hindi na siya tumatawag at kapag tumawag man, malamig ang boses. Minsan, habang nagvi-video call sila, napansin ni Eli na parang may dalawang anino sa silid ni Mira. Isa sa kanya at isa pa nakatayo sa sulok. "Han, may kasama ka ba diyan?" Tanong ni Eli. Ngumingiti lang si Mira, walang sagot. Kinilabutan si Eli. Hanggang isang gabi, tinawagan siya ni Mira ng alas 12. Nang sinagot niya, nasa gitna ng kagubatan si Mira. Nanginginig, umiiyak. "Eli, tulungan mo ako. Sinusundan ako ng babae. Sabi niya, gusto raw niya ang katawan ko para makabalik sa mundong to." "Anong sinasabi mo? Nasaan ka?" Mira. "Sa sapa, kung saan tayo unang nagkita, Eli." Biglang nag-blackout ang screen. Ang huling marinig ni Eli, "Pag nahanap mo ko, huwag ka nang lalapit."
Kinabukasan, bumiyahe si Eli papuntang Dumaguete. Sa bahay ni Mira, sinalubong siya ng nanay nito. Umiiyak. "Anak, 3 gabi nang nawawala si Mira. Pero ang nakakatakot, gabi-gabi, nagri-ring ang cellphone niya. Video call daw, pero walang sumasagot." Pinuntahan ni Eli ang sapa. Doon niya nakita ang cellphone ni Mira, nakapatong sa bato. Nang buksan niya, may isang hindi kilalang video file. Pinanood niya itong si Mira, nakatayo sa gitna ng sapa, umiiyak. At sa likod niya, isang babaeng duguan ng bibig, nakaputi, at may mga kuko na parang matutulis na bakal. "Hindi mo ba siya gustong makasama, Ellie?" Nakingising ang babae. Mula sa video, "Sino ka?" "Ako ang dilim na tinawag mo sa gabi-gabi mong panangoy." Lumipas ang ilang oras, nagising si Ellie sa loob ng lumang bahay. Nakagapos siya at sa tapat niya, si Mira. Pero iba na ang mga mata, mapula at punong-puno ng galit. Si Mira, pero iba na ang boses. "Ellie, mahal mo pa rin ba ako?" "Oo, pero hindi ikaw to." Nilalapitan siya ni Mira. "Ngunit ako na ang mangingising Mira ngayon. Ibinigay niya sa akin ang katawan niya para makasama ka habang buhay." Doon niya napagtanto, ang babae sa video, isang mangkukulam na namatay sa selos maraming taon na ang nakalipas. Si Mira ang ginamit niyang sididlan. Habang palapit ang babae, nagdasal si Eli ng malakas, hawak ang rosaryo ni Mira. Sumigaw ang nilalang, "Hindi mo ako mapipigilan, Eli. Lahat ng pag-ibig na nasaktan, nagiging dilim." Bumukas ang mga bintana at humampas ang hangin. Nagsimula itong maging maitim na mayosi si Mira. Unti-unting naglaho. Iniwan si Mira, bagsak, nanginginig. Bumalik si Eli sa Maynila, buo ang loob na kalimutan ang lahat. Pero gabi-gabi, naririnig pa rin niya ang tawag sa cellphone. Isang unknown number, video call, alas 12 ng gabi. Isang gabi, sinagot niya. Nakita niya si Mira, nakangiti, parang walang nangyari. "Han? Miss mo ako?" Malambing na tanong ni Mira.
"Akala ko, patay ka na." "Sinong sinabi?" Tugon ni Mira. Tumango si Eli, nagulat. Sa bilid ni Mira may nakasabit na rosaryo na punit. At sa salamin sa tabi niya, ang mangkukulam na babae. Nakatingin, nakangiti. "Wala nang LDR ngayon, Han. Magkasama na kayo. Habang buhay." Pagkalipas ng isang linggo, natagpuan si Eli sa apartment niya. Nakaupo sa kama. Nakangiti, yakap ang cellphone. Ang screen ay bukas pa rin sa video chat. Sa kabilang linya nakasulat, "Connected. 6 days, 23 hours, 59 minutes." At sa background, maririnig ang boses ni Mira. Mahina, pero malinaw. "Huwag kang lalayo, Han. Kasi kung lalayo ka, kukunin ka ulit ng dilim." Wakas.